Low beam, white, and high beam, yellow, white, no? Ganyan po kalakas yung SENLO natin, no? Kaya kung kukumpare natin sa stock na ilaw ni Sir, ayan, no? Halos napakalayo, no? Halos 30 times yung ano niyan, yung lakas niya, no?
Motoflute. Balasing Road. Papuntang San Jose. Yan. Okay, sige. Yan yung X1. X1 po.
Opo, X1 po yun. Yan po.
Ah, okay.
Taga saan ka, sir?
Maayos.
Oo.
Float.
Ayos, sir. Talagang ano, quality.
Ang bayad yan. Baka bayad si boss, ah.
Quality tested, boss. Motor ko, 2 years na, wala pa talaga aberya hanggang ngayon eh.
Sabi tayo si Bossing mismo nagkabit.
Oo.
Eh.
Ay, hindi ko.
Pakabit tayo ng mini driving light tsaka busina. Package na siya dito. Sama kay Motoflute. Ayun yung ADB.
Ng ano, no, ng Motoflute ah.
ADB natin.
Yung mga ano ko nga doon, yung mga katrabaho ko doon, yung mga seaman namin eh.
May mga busina sila dito, pwede kayong pumili. May package sila.
Gawa ko sir, ako. Sa Motoflute kayo magpagawa, anong sabi ka ako?
Talagang inaano sir, ah. Na-advertise mo.
Tayo yung motor ko eh, pag tunog ng busina ko eh, lakas eh. Hindi nga sir, talaga doon. Matutuwa yun.
Yun lang.
Kaya lang magmumura yan kasi nandito kami.
Ah. <laughs>
<laughs> Mamahal eh, pagka tayo pagawa.
Ang sa'yo, sir, ah.
<laughs>
Yun lang.
Buti na.
Make it funky, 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 funky.
Pambiyahe na guys. Yeah, okay na yan, ganyan na lang.
Tsaka bukas.
<laughs>
Talagang mapapangiti ka talaga sa tunog pa lang.
Para pasok na lahat ng alikabok. <laughs>
Pero walang tinabi yung ano, no? Louie na, no? Kala ko, sa pa lang yun. Alright.
Okay, solid sa wirings.
Diba dati MTC?
Testingin na. Testing naman ng ilaw.
Ano ni sir, ilaw, no? Ayan yung ano, X1 Plus low beam, white, and high beam yellow white, no? Ganyan po kalakas yung SENLO natin, no? Ayan, kung kukumpare natin sa stock na ilaw ni sir, ayan, no? Halos napakalayo, no? Halos 30 times yung ano yan, yung lakas niya, no? Ayan, tapos may high and low si sir. Ayan, low niya puti, pag hinay niya, kita niya yung ano sa dulo, no? Ayan, lalo na yung mga pag, no? Meron siyang stock horn, di natin tinanggal. Then, PIAA horn with combo light. Hindi na pala kasama ni sir yung combo light. Solid. Ito yung may-ari. Dito sa amin. Po, sir, thank you very much po, no?
Thank you.
Anong name niyo, sir?
Christian, Christian.
Si Sir Christian. Sir Christian. Ayan po, no, sa mga gusto magpa-install, visit lang po kayo sa Sir Dito.
Right, nakabit na. Okay na yung ilaw. SENLO X1. 60 watts, tsaka PIAA na busina. High. Low. Stock light. Bright.
Make it funky, funky, funky.
Low. High.